Para po nagsabay-sabay na, may napadagdag pang kinchay. Tatlong kilo. Tatlong kilong kinchay. May pichay. Treinta, kinchay, pichay. Ay, ito pala lahat yung talong natin. Sibuyas, kinchay, mustasa, ah, pichay, mustasa, singkang. Isa yun. Pili pa ang malalaki. Kinchay pa po uli. Pa ilang kilo na ka-harvest natin dito pag kukuha tatlo? quinse. Ah, dose. Pa quinse ano? Ayos din. Pa quinse kilo na po ang nakuha din. Pa isa, pa isang kilo ay. Pili-pili lang po natin yung malalaki. Tayo stop ng paano na po. Ng pa-order at maliliit pa po. Ay ngayon ay napilitan uli. Didiretso uli. Pagka maliliit pero subo ko nun ay no minsan. Basta yung yan ang lalaki. Hindi na.
Kailangan na rin ay urea at saka ipot sabay.
Mayoriya pa po ata itong katantoy ah.
Ang dami pa. Wala pa nga
Ay
Ang dami pa.
mga...
pala naman ay.
Ano nga ako mag-aabuno ng punlang singkang.
Mm.
Hindi rin nakapag-abuno ngayon.
Busy ay ano.
Oo. Bukas.
Diba? Hmm. Yun.
Wala, taka na, hindi ka na.
Kulang yan yung baka nila sobra. Kulang pa ng kaunti. Ay pangabot na yan. May palabis ng isa.
Ang wait lang. Ano ba yan? Kulang pa.
Wala.
Kulang pa. Kulang pa, Jiban.
Yan, ang dami ng ano, ayan oh. Isang kilo.
Tutulo pa yun ay.
Hindi, ibig sabihin ay pag mapapandak.
Ay, dami talaga.
Pero kung yan ay husto sa gulang ay.
Ang gaya pinuti natin noon.
Oo. Oh.
Ganun kahaba, ang liit ng isang.
Hmm. Isang kilo, sakto na.
Mm.
Teka, ako ito kain na. Mm. Yari na pare.
Mm, dahil.
Yan na rin, paborito ni Ruby. Pag nalinis. Yan!
Linis na linis.
Happy na ako, sasabihin mo. Quality.
Sige na, sige na. Oo, kakarga. Paano ko hindi matututong manali? Ako na may single dati. Kaya kabisado ko mga ano na rin. Ay, basa pa pala. Dahil pala medyo patuloy na konti.
Kapapag na ng konti. <laughs> Ikot pa yun. May mga ikot-ikot pa. <laughs>
Nalalagay lahat ay.
May sundo ba kayo? Wala. Doon na ulit sa dati.
Pinangga ito, ano lang, lumat ano.
Yan, yan, malaki.
Media. Kulang-kulang media. Pwede na yun, ano?
Dapat may limat, ano lang.
Lima one fourth. Kahit gagawa kong paraan. Yeah. Naisip ka kay Tia. Ba, one fourth naman pala pa aabot ng ano eh. Pinta.
Ay.
Ang one fourth.
Oo.
Hmm. Oh, meron na.
Uwak, ano kaya hinuhuli mo uwak doon?
Malaka.
Good. Ipot.
Ay,
May ta... Ay, ko tatay, paabot nga ng tali. Ay, ay, ano ka? Ay, laro sa mga.
ba. Wala, haba man na rin.
Lagi.
Hindi yata rin naputol na rin ah.
Ang tsatsaga na.
Diba? Lagi na, lagi ano.
Huwag, timbakan mo ko yan, ito ako tatali yan.
Ito na lang harap. Kami na yung hali
Timot pag uh, magaganda ang sukat, anong ganda ng isang kilo.
Mahaba.
Oh.
Ano? Ano sa bago?
Ayos na.
Hmm.
Yari na ba yan? Oh. Ilang pa ko lang niya kita to eh.
Kala ko yung ano, pala ipapaputol mo.
Isa pa. Oh. Quality. Karton na ba kayo? Quality. Yari na ba rin? Diyan na, diretso karga mo na ako, tanto. Diretso karga mo na sa tricycle. Ito na po, ate kalakal. Oh. Tapos, lalagay pa natin dito yung kabilang dinahon. Ay po. Oh. Ari po ay singkang. Hindi na po natin pinakita yung pag-harvest nito at ito po yung pare-parehas.
one, two, three, four, five, six. six, eight, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. thirty po are, thirty kilo. thirty kilo. Ngayon pa lang po tayo nabawi ng ating mga ano po, tinanim. Yeah. Bali, estimated po nito ay nasa twelve thousand na ari, oh. twelve thousand. Tapos ari ay ilan ba ari? twenty. Isang libo siya mahigit. trese. Hmm. Pero tayo po naman yan, dami pinagdaanan din na binayad sa labor. Oh. Di ngayon nga lang, kumbaga medyo babawiin na natin. Kumbaga ngayon pa lang tayo nabawi. Oh. Ara po yung nagsabay-sabay na, may napadagdag pang kinchay. Tatlong kilo. Tatlong kilong kinchay. May pichay. trenta, kinchay, pichay. Ay, ito pala lahat yung talong natin. Sibuyas, kinchay, mustasa, ah, pichay, mustasa, singkang.